Nakakapagod. Pagkainit pa. Kami galing ng inay, nakilibing. Abi, makakaaway ko pa ang namatayan. Ay, sadya ka naman eh. Ay, aa. Ay, sigaw ng sigaw. Iyak ng iyak. Laging sabi eh, "Asawa ko! Asawa ko! Bakit ikaw pa? Marami naman diyang iba! Asawa ko! Bakit ikaw pa? Marami naman diyang iba!" Abay, kinausap ko. Abay, ate, sino namang sinasabi mo diyang iba? Alangang ako. Sino gusto mo mamatay? Alangan yung katabi ko, yung magdadasal. Alangan yung sepulturero. Abay, sobra ka naman. Nakilibing na kami sa iyo, parang kami pa ang gusto mong mamatay. Buti ako inawat ng ina. Isa dyan mo siyang ihuhulog ko doon eh. Kakasura eh, mga... Bakit daw asawa niya pa eh? Pwede naman daw iba. Sinong iba daon? Kami lang naman ang mga nakilibing. Alang ako. Ang mga magdadasal daon. Sadya ka namang, ay, aa.